Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbigay na ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng impeachment rumors laban kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Sa panayam ng reporters kay P B B M bago ito bumalik ng bansa, sinabi ng Pangulo na hindi nila ninanais na mapatalsik sa pwesto ang vice-presidente. Nang tanungin din ito kung kamusta na ang relasyon niya kay V P Sara, ay sinabi lamang nito na excellent. Una nang nagsabi si V P Sara na maglalabas ang kampo nito ng statement sa tamang panahon upang sagutin ang umano'y pagpapatalsik sa kanya sa pwesto. Wala rin siya umanong ambisyon na tumakbo bilang presidente sa twenty twenty-eight national elections. Kaugnay nito, mariin ding itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez na may alam siya tungkol sa umano'y nilulutong impeachment ang House members laban kay Vice President Sara na unang isiniwalat ni A C T Teachers Party List Representative France Castro. Umakyat na sa siyam ang naitalang patay sanhi ng magnitude six point eight na lindol sa Davao Occidental noong Biyernes ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Base sa huli nitong report, walo sa naitalang casualties ay sa Soccsksargen habang isa sa Davao Region. Labing limang katao naman ang napaulat na sugatan. May kabuang twelve thousand eight hundred eighty-five na mga individual o two thousand four hundred eighty-nine families mula sa apatnapu't tatlong barangay ng dalawang rehiyon ang apektado ng lindol. Nasa eight hundred twenty-six na mga kabahayan at one hundred eighteen na infrastruktura naman ang nasira ng pagyanig ayon sa N D R R M C. Samantala, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga opisyal ng gobyerno na tiyaking walang humpay ang relief efforts para sa mga biktima ng sakuna. Habang nasa Hawaii para sa isang working visit, nakipag-Zoom meeting ang Pangulo sa ilang concerned officials para kamustahin ang sitwasyon sa lugar. Nagbabala rin ang Pangulo sa pagkalat ng fake news, partikular sa posibilidad umanong tumama ang tsunami sa rehiyon. Muling magpapatupad ng rollback ang mga kumpanya ng langis bukas, November twenty-one. Bababa ng seventy-five centavos per liter ang presyo ng gasolina, sixty-five centavos bawat litro sa diesel, habang sixty centavos naman ang tapyas sa presyo ng kerosene. Una nang nag-anunsyo ang Pilipinas Shell at Sea Oil na epektibo ang bawas presyo bukas, alas sais ng umaga, habang ipatutupad sa Clean Fuel at Caltex pagpatak ng twelve oh one A M ang price rollback. Una nang sinabi ng Department of Energy o D O E na bababa ang presyo ng produktong petrolyo dahil sa pagdami ng supply kumpara sa demand hanggang second quarter ng twenty twenty-four. Ito na ang ikatlong magkakasunod na linggo na bumaba ang presyo ng langis. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.